Breaking news! Desperado na ang Hamas. Wala na atang baraha. Wala nang nagawa ang Russia para patigilin ang Israel sa pambobomba sa Gaza. Sinabi ng Israel Prime Minister sa Russia na itigil lamang nila kapag napulbos na nila ang Hamas. Full force na din ang mga barkong pandigma ng Israel upang pulbusin ang mga grupo ng Hamas na tumatakas palabas ng karagatan. F sixteen fighter jet ng Israel gumalaw na din sa himpapawid. Gustong patunayan kung gaano kalakas ang kanilang Air Force defense sa buong mundo. Dalawang carrier strike group na ipinadala ng Amerika upang suportahan ang Israel. Pinadala na din ng Amerika ang U S S Dwight Eisenhower Strike Group at U S S Gerald Ford Carrier Strike Group sakay ang mga eroplanong pandigma at barkong pandigma nito. Hirap talagang banggain ang tambalang Amerika at Israel. Pero bakit pumalag ang Iran? Panoorin natin. Breaking news! Binomba ng Israel Air Force ang military infrastructure ng Hezbollah. Ito ang terrorist organization na nakabase sa Lebanon. Ito ang ganti ng Israel matapos nilang unang inatake ang defense force ng Israel na nakadeploy sa border ng Israel at Lebanon. Ilang beses na winarningan ng Israel ang Hezbollah na huwag silang subukan, pero naglunsad pa rin ng rocket ang mga ito patungong Israel. Kaya yun ang napala ng Hezbollah. Sa unang pagkakataon, nakiusap ang president ng Russia na si Vladimir Putin kay Israel Prime Minister Netanyahu na itigil ang pambobomba sa Hamas. Subalit tinanggihan lang ito ng Russia at ang kaalyadong bansa nito. Ang sabi pa ni Netanyahu, titigil lamang sila kapag napulbos na nila ang Hamas. Ano bang masasabi nyo tungkol dito? Tama lang ba ng desisyon ng Israel Prime Minister? Sa ngayon, pinapakita lang ng tambalang Amerika at Israel kung gaano sila kalakas na nagiging kontrolado nila ang himpapawid, karagatan at kalupaan. Kaya para sa Israel, napakahalagang papel ang ginagampanan ng Amerika sa depensa bilang alyansa nito. Sa ngayon, ang Amerika pala ang bansang nakapagpadala ng military assistance sa kanila bilang suporta. At hindi lang yan, meron pang plan B na suporta ang bibigay ng Estados Unidos ng panibagong carrier strike group. Ayon mismo yan kay U S President Biden para siguradong matunaw talaga sa mapa ng tuluyan ang Hamas. Patungo na din sa Mediterranean Sea ang daang-daang fighter jets at barkong pandigma sakay ng pangalawang aircraft group carrier na U S S Dwight Eisenhower para sa isang mahabang deployment. Dagdag pa ng U S National Security Council spokesperson na si John Kirby na nakatakda ng magbiyahe sa Atlantic Ocean patungo sa Mediterranean Sea kasama ang flagship carrier na U S S Dwight Eisenhower. C B M sixty-nine ang isang Ticonderoga plus guided missile, U S S Philippine Sea, C G fifty-eight at R G Vargas guided missile destroyer D D G eighty-seven, kasama din ang mahigit na Libong tropa at operator na eksperto sa pagsagawa ng kagamitang ito at misyon sa buong mundo. At para sa kaalaman ng lahat, kasalukuyan nang naglalayag ang U S S Dwight Eisenhower Carrier Strike Group noong October fourteen, twenty twenty-three upang samahan ang U S S Gerald Ford Carrier Strike Group na kung saan ay daladala nito ang pinakamalaking nuclear power aircraft carrier ng Amerika. Sa kasalukuyan, ito ang pinakabago at pinaka-advanced na carrier strike group ng U S Navy. Sa video na ito, kapansin-pansin ang mahigit na apat na pung fighter jets na may iba't ibang capabilities ang dala-dala nitong aircraft carrier papuntang Mediterranean Sea bilang suporta sa Israel. Ano pa kaya ang pwedeng magawa ng Hamas at mga kaalyadong bansa nito? Patuloy pa ba silang makikiusap sa Amerika at Israel o kailangan na ding pumalag sila? Anong opinion nyo tungkol dito?
The United States has also enhanced our military force posture in the region to strengthen our deterrence. The Department of Defense has moved the U S S Gerald R. Ford Carrier Strike Group to the Eastern Mediterranean and bolstered our fighter aircraft presence. And we stand ready to move in additional assets as needed. Let me say again, to any country, any organization, anyone thinking of taking advantage of this situation, I have one word: don't. Don't.